Kasi kagabi, natapos ako mga 12 na. 12 na ng hating gabi. So hindi na ako umuwi. Natulog na lang din ako. Pagising ko alas 6 na. Time check 7:38. Lipas tayo. Ramdam ko yung linggo ngayon. Pag ganun yung tugtugan. Pag mga ganito yung kalsada, kahit sabihin nating maliit, pero kung wala namang nagpakaharang dyan sa gilid niyan, wala nagpakaparking, kahit na paano makakadaan tayo mga nakabike, nakamotor. Ang masaklap nga lang dyan, masikip lang nga yung kalsada, ang dami pang nakapark sa gilid. Literal na may potato sa corner. Parkingan ng mga bus ng ano, Pabicol. Bicol Isarog, Peñafrancia, St. Jude. Nandiyan dyan sila sa loob. Dati iniiwasan ko to kasi mabigat-bigat din. Hindi ko pa alam paano gumamit ng shifter. Oh, hinihingal ako oh. Oh, hindi kasi nag-shift eh. Shift natin.
Pag dumiretso tayo, Alabang. Pag kumanan, Bicutan. Pag kumaliwa, C6. Ayos yun ah. Subukan mong umapak doon. Subukan mong umapak at tuhog lahat ng ano, paa mo. Barangay Bagong Bayan. Welcome to Muntinlupa. Ito na yung lakefront. Nandiyan yung Vista Mall. Up. Nasa barangay na tayo. Barangay ano? Barangay Buli. Oh, sarado.
Sarado po, sir, lahat ng mga papuntang Alabang, West na Pandaan.
Diyan lang kami sa may ano eh, sa Kupang.
Kupang po.
Kaya kami sa may ano lang bago dumating sa tulay.
Ay, hindi po, bawal na po. Hindi po makakadaan.
Isa lang alternate na daan.
Sa ano po, sa West na, sa kabila. Sir, saan po tayo?
Iikot tayo. Kaya mo makadaan sa pagbike lang? Pwede lang. Thank you. Thank you. So, bawal muna to ang kalsada sa may Kupang, sarado hanggang Alabang. So, yung bike pwede daw. Check natin kung anong activity rito. Ay! Ah, may sunog. Kaya pala sarado.
Saan yung sunog? Ang lawak na sunog. Ah, nagkasunog pala rito. Kawawa na naman. Summer na. Nako talaga, ang init-init ngayon. Kaya, ay, sa bandang loob. So, hindi natin siya makikita kasi may mga harang din. So, hindi na tayo nag-usisa. Siguro kagabi yan. Ito yung sunog dito sa barangay ano, Cupang. Ay ko. Alabang. Alabang yakap dyan. Siyempre, dito na tayo sa may iglesia. Didiretso pa ako. Kasi pag kumanan ako, sa Alabang mismo yun. Sa may Metropolis labas nito eh. Didiretso pa ako. Saan kayo, sir? Saan kayo? Barangay Bayanan. Ito na tayo sa may ano, poblasyon. Ito yung nagtrending na basketball court nung nag-pandemic ko. Yung makinis. Tapos kakaliwa tayo rito.
May plaza rito. Yan, ang ganda oh. Ang linis. May mga pwedeng paglaruan yung mga bata. Riles yan ah. Baklas na yung mga ano dito, mga riles. 5 years daw yan.